So mga kagawa, magliliha na ako dito sa simento at saka Stikwel na minasilya ko dito sa cabinet. So kasi kung kaunti lang yung mamasilyahan nyo, hindi na kayo bibili doon spot putty o ano mga gawa, yung lacquer putty. Ito mga gawa, pakita ko sa inyo. Yan. So tinapal natin ito, dinugtong. In-improvise ko yung ano kasi yung taas noon drawer, tapos yung ilalim naman, ito yung cabinet ito. May handle na nga. Pininturahan ko ito ng gabi-gabi. So hindi ko, sabi ko nga, hindi kasi yung tangke, kaya in-improvise na lang natin. So ito, dinugtong ko to. Matibay naman yung mga gawa. Hindi siya ano kasi may pako dito, pako dito, tapos sibat-sibat. Tapos na mga gawa. Instead na bibili pa kayo sa ano boral o skim coat, bili ka na ng Stikwel. Tapos meron naman dyan mga simento na nakatabi-tabi, may pangmasilya ka na. Di ba? Pantay na siya. Kita nyo ba? Kagawa, nung mamintura tayo ng cabinet na yan, yan, pintura natin yan. Nung gabi-gabi ko ginagawa, ino-overtime ko. So, andito yung aking paintbrush, ito. Hugasan lang yan, pupunasan lang yan. Tapos yung aking baby roller na foam. Yan. Pwede naman ilagay niyo yung mga gamit nyo, paintbrush, paint roller, bababad nyo lang sa pintura para di na kayo bibili. O, tingnan nyo mga gawa, o, di ba? Magamit ko siya ulit. O. May roller na naman tayo. Kaysa iangat nyo dyan tapos ibabad nyo sa tubig, huwag na, dito na lang sa galon. O, di ba? Yan, isang tip na naman yan, Ian's Work yan. Magpipinis na tayo dito sa ating minasilya na ano, Stikwel at saka simento. Pipinis na natin mga gawa. Yung kabila naman, hindi ito hydraulic. Ordinary lang ito mga gawa. Kaya ito lang, yung napo-pull out ito. Pero bago yung pintura muna natin ito. Tagiliran niya. Bago natin ilagay sa fix.
Yan. So yan ang mga gawa, naikabit na natin. Ito, tingnan mo yung hydraulic at saka hindi hydraulic. Yan, di ba? Ito hydraulic, ito naman yung ordinary. Oh, di ba? Tumutunog. So mga kagawa, ready for repaint na. Yan, di ba? Semento at saka stick wheel. Mga kagawa, kung mapapansin nyo, di na ako nagsapin dito kasi hindi kasya yung ano, yung sapin. Pag may pumatak, punasan nyo lang kagad pag ganito, ano, kasi yung cabinet ko na ginawa dun sa kabila. Nakaangat ako rito kahit mga 2 inches o 3 inches. Ito mga gawa, kapit, dikit na dikit sa tiles, oh. Kaya ang masasabi ko nitong ano na to, nag-assemble ng cabinet, siguro baguhan lang o di kaya wala sa standard yung trabaho nila. Hindi ko naman sinisiraan yung ano ito, dapat nasa standard, hindi dikit sa tiles. Kasi pag binuksan yan, pag nakalangan na may bato yan, o ano, basahan, o, hindi mabuksan yan, oh. Yan ang mga gagawa. Makalangan lang ng ano yan, wala yan, gasgas yung tiles. Kaya ang ginagawa ni Ian's Work niyan, mga 2 o 4 inches yung angat mula sa flooring. Kasi may baseboard pa yan. Ito wala eh. Ito kinain na yung ano. Dapat nakaangat, naka-level, naka ano ito, nakataas ng mga 4 inches yung ano itong lababo nila. So wala. At saka dito, kung mapapansin nyo, ito, kung mapapansin nyo yung ano, yung tiles, nakapantay dito yung tiles at saka yung takip. Tingnan nyo, parang sa mga barbero kasi, tingnan nyo sa mga barbero, yung drawer nila nakaganito. Imbis na nakapasok yan, naka-plus dito. Ito naka-plus to. Imbis na ibig sabihin naka-insert dito yung takip. Hindi niya alam yung mga barbero, yung mga buhok napasok doon sa drawer yon. So dapat andito yung takip niyan, nakapantay. Naka ano dito, nakapantay dito sa area na to, naka ganun.
Kaya hindi ako nagaganito mga gawa eh. Yan, share ko lang yan mga kagawa. Doon sa pag-assemble ko ng cabinet, panoorin nyo lang yung mga hanggang dulo. Medyo hindi kayo kapupulaan sa mga gawa nyo. Ito, kapula-pula ito mga gawa eh. Sama na natin ito mga kagawa. Ayan, tumulo na. Tumulo ng pintura ko sa tiles. Kasi hindi nga kasi yung sapin. Pag plastic naman, pag nilipad ng hangin kasi may electric fan tayo, didikit dito sa ating ano, sa ating pinipinturahan. Kaya sa mga nag-balak dyan mga simbol mga gawa, panoorin nyo lang mga tutorial ko sa mga cabinet. O, punasan natin yan. Yan. Op, kumusta sara. Ang teknik din mga gawa naman para pag naimintura kayo para di dumikit, kuha kayo ng kapiranggot na papel. Tapos kakalangan nyo dito sa ano, dito sa conceal hinges para hindi dumikit dito sa hamba. Hindi didikit yan dito kasi may handle, hindi may pintura yung ating wall. Yan, di ba? Hindi na magsasara siya. Ang dami oh. Dyaryo, meron, wala na kasing dyaryo ngayon mga gawa kasi mayroon na tayong ano, Facebook. Nandun na yung mga balita. Wala nang dyaryo ngayon. Dyaryo sana rito. Oh, laglag. Kakalangan nyo lang ng ganyan para hindi didikit doon sa ano. Yung handle naman, pag mga ganitong nakakabit yung handle, punasan nyo lang kaagad. So yun mga gawa, may na-share naman ako sa YouTube channel ko, yung Stikwel at saka semento. Salamat sa mga nagla-like, sa nagko-comment. So yun mga gawa, sa mga nag-share, maraming utang na loob kayo sa inyo. Hindi ko kayo mabayaran sa mga nag-share sa aking YouTube channel, sa aking mga vlog. So God bless, saan man kayo naroon. So ngayon mga gawa, maraming salamat sa inyo at mabuhay kayong lahat.